Sipag ni Ate Siling, ano? Kasi si Ate Siling, yung kanyang mister, nakita ko ron, nakaupo lang sa bahay. Kaninang umaga, bumili ako ng voucher. Nakaupo siya, kuya.
Oo.
Pagdaan kong ganon. Pero si Ate Siling ang naghahanap buhay sa kanila. Kaya pag si Kuya Pascual sumagot-sagot na <laughs> hindi, pabalang-balang tatamaan.
Ay, hindi ako nahirapan, ako nakagalitan na.
Di ba? Di ba, te? Baka sabihin mo kay Kuya Pascual, pasagot-sagot ka pa. <laughs>
Ay, hindi pwede. Ihahampas ko sa lupa.
Oo nga. Kaya nasa iyo lahat ang lahat ng karapatan, ano?
Mm.
Kasi imagine mo, ikaw ang naglalaba.
Oo. Ama ko, naikuha ko pa ng kahoy, naikuha ko pa ng tubig, basta ganun lang.
Ibig sabihin, te, ikaw ang naglalaba, ikaw pang nangangahoy.
Ano? Ako, lahat.
Ikaw pa nagsasaing.
Ay sila, anong sasaing?
Tapos nagtitinda ka pa, tapos nakikita ko nagkakaingin ka, nagtatanim.
Oo. Oo, lahat na.
Ah, ay.
Ang sabi ko nga, hindi naman sa pag-ano ko. Ito nga kay lilipat ko sa iyo, ikaw ang babae, yung iyo ilipat ko dito.
<laughs> Dapat sana ate, si Kuya Pascual ang naglalaba.
Ay, hindi.
Hindi marunong maglaba si Kuya Pascual?
Na marunong maglabay, maalibag, madumi pa.
Ah, madumi pa.
Oo. Ay,
Kaya hindi mo na ipinagkakatiwala sa kanya yung paglalaba.
hindi. Inuulit ko pa.
Hmm.
Aksaya sa sabon.
Maaksaya sa sabon.